So yun guys, no, isang mapagpalang umaga po sa lahat. So ngayon po, nandito po tayo sa bundok, no. At kailangan po natin hanapin si Bro Tatsuki kung saan po sila dinala dahil nakita ko sa upload niya kung sino po yung nag-upload, sino po yung naghawak sa yung cellphone niya. Siguro yung mga kalaban na siguro siya, yun lang po yung nag-upload, kaya punta na po natin, no? Hanapin po natin si Bro Tatsuki kung saan po siya dinala. So kung saan siya binyag dahil kinulong po siya, no. So sana po ay marami pong maghanap kay Bro Tatsuki, no, at saka kay Boy. So ngayon nandito po ako sa bundok, no, solo exploration po. So at kailangan mag-ingat lang tayo, no, kasi ang mga kalaban po natin ay nagperimeter sila, no. Sobrang dami nila at sobrang lakas nila po ngayon. So pasensya na kayo mga kadol dahil hindi po tayo palaging naka-upload ba, no? Dahil po ay ngayon lang po tayo naka-uwi, hindi lang ako naka-video at napalakas muna ako dahil sobrang layo po yung pinanggalingan po natin, kaya ngayon po natin nakabalik pag-explore. So yun, bago po ako nagsimula dito, nagmasid ako bago ako nagsimula mga kadol. Baka may mga kalaban na nagano sa atin ba, nakabantay or nakapansin dito sa bundok. So ngayon mga kadol, bago tayo magsimula, mag-shout mo tayo, no. Shout pala kay Ma'am Marjo Labong, kay Joy Sakamaki Joy, shout out kay Ma'am Kubiasi Jen, Bibian Baula. So sa lahat po nanonood sa mga bawat video po natin, sa mga bagong subscriber po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At no skip ads po, paki-share po, like, at saka huwag kayong mag-alala mga kadol dahil si Bro Tatsuki ay may kakayanan at may kaibigan. So ako po ngayon mga kadol, kumbaga dahil po ay hindi po ako agad naka-explore, naka-upload dahil lubat na po yung CP ko. Pagkatapos naisip ko na may mga kaibigan pala ako, no, na yung dati kong kaibigan na si Ram, no. Yung pinupuntahan ko si Ram bago po ako pumunta dito. So hindi ko na lang nabidyoan dahil lubat na nga yung cellphone ko. Binigyan po ako ng lakas, no, yung kapangyarihan niya. So ako lang po daw ang bahala. At saka yung kaibigan po natin na tikbalang, no. So yun, napapalakas muna tayo bago tayo magsumusugo dito sa bundok. At yun, kailangan po natin iligtas po si Bro Tatsuki. Hanapin po natin kung saan po siya dinala.
So sana po ay magsama po kami ulit ni Bro Art. Sana ay ligtas pa po siya, no. So ngayon at magsimula na po tayo, no. Biskwit lang po yung dala ko. So yun mga kadol, no, kung kasi wala tayong pang-upload, no, kasi ubos na po na yung load po natin. Maglagay po ako ng number po sa comment section, no. Sana po ay mayroon pong magbigay, no, para maka-upload po tayo. So yun mga idol, sana po ay mag-ingat kayo palagi at paki-share po sa bawat video po na ito. Kahit delikado po ito, lulusob ako dahil may para sa kaibigan po nato, para sa kaibigan po natin. At saka huwag kayong mag-alala. Malakas na po tayo ngayon. Nagpapalakas po ako bago ako lumusob dito sa bundok. So sobrang ingay po mga kadol dahil nandito tayo sa kabila ng bundok. Ito po yung bundok, yung papasukin po natin. At tingnan natin kung saan po itong daan. Huwag lang tayo mag-iingay. So tingnan po natin dito, no? Hanggang abot po tayo sa yung nakita ko doon sa ano, sa video ni Bro Art at saka Bro Tatsuki, no, na may parang patagan. So dito tayo, shortcut. Magmasid lang tayo dito mga kadol, paligid. May mga nadinig po tayong maingay. Yun o. Parang may nagpapanday. Saka doon tayo galing mga kadol. Yung bundok yung nilakad ko. Paano ko dito dyan? Pababa.
Wala pa akong napansin mga kaidol na kalaban. Pero itong yung pinapasukan ko, may daan. Wala. Yung may daan ano. Yun ang susubaybayan natin. May mga motor pa. Saan ka dinala po si Bro Tatskie? Sa tingin ko lang talaga, meron talaga sa bundok sila. Kasi kinulong pa si Bro Tatskie.
Parang may kalaban. May daanan talaga dito. Hindi ko alam kung ano sino pa yung dumadaan dito. Kailangan tayo mag-ingat. Baka may nilagay pong landmine. Baka may patibong dito ba? Parang may kalaban kanina mga kadol. Parang at saka biglang nawala. Parang may boses. So, ganito. So, gagamitin po natin yung kapangyarihan mga kadol na binigay po sa kaibigan po natin na si Ram, no? Yung engkanto. Yung kaibigan po engkanto natin. Kung nandito pala, kung ano ba, kung baka nandito po nilagay at baka dito po dinala po si Bro Tatskie, no? So, gamitin mo natin yung kapangyarihan po natin. So, wala si Bro Tatskie dito dinala. At may nadinig po akong mga kalaban. At may nag-uusap. Tingnan natin kung marami ba sila. Sana ay makita po natin. Kasi malayo lang po, no? Yung mga kalaban dito.
Ayan, ang dami mga motor dito. Siguro nandito yung mga kalaban yung naghuhuli kay Bro Tatskie. Yung daanan na yun, oh. May mga motor. So, parang may dumadaan dito. Yung mga apak. May kalaban. May kalaban.